Ay, napagod. Sige na. Habulin mo, Pau. Dali, Pau. Paspas, paspas eh. So guys, nagtakbo-takbo na yung mga bata. Gukura! Kay aron di ka mabagot. Ganda ng mga bahay, guys, no? Diba? Super. And yes. GB! GB! Come over! Nandyan si GB, guys. Ayan. Ayan si GB. Go, GB boy! Ayun, apa? Ay, maaway. Tagay, upaw, gamay. O, lakaw, tagay, lakaw daw. <laughs> O, tagay, gamay, gamay, gamay. Lakaw na. Amigo man mo ni GB. Tsa, sana alhaba be? Hala, kalami sa pagkaon ni GB, oy. It's cow cheese time. Masarap, Pao? Sarap? Masarap? Haba? Wow, haba si GB. Wow, it's cow cheese. Sige, enjoy lang kayo dyan, ha? <laughs> Uy, ayaw mo diya sa layo. So guys, yung mga pudya, nag-enjoy sa kanilang cow cheese at naglalaro doon sa unahan. Yes. Arami! Ayaw mo da nga mo. La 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 la. Uy, layo na kaayo mo. Ngaira mo. Arami, paw-paw, dali mo nga ri. Ngaira mo kay hapon na. Dili na kayo lapok, no? Dili na kayo lapok. Ah, very good. Ay, sig panggunit. Bawa na siya nakalapok. Bawa nakalapok?
Ako.
Wow.
Ako nalapok.